Kababayan, no, sinakay na namin si Tatay Unyot, mga kababayan. Isang mapagpalang araw po mga kababayan, no? Sobrang init po ngayong araw po mga kababayan. Ngayong araw po mga kababayan, mag-scout po kami mga kababayan. At kasama ko po ngayon si Sir Bonnie Salazar, founder po ng Guardian. Ayan po.
Shoutout nga pala dyan sa buong GBI 84 sa Kawayan Magdirigma, sa kay Master Clinton Tabuara. So ayan Master, kahit mainit, gagawa pa rin tayo ng misyon. Kasama natin si Ramy Vlogs tsaka si Kuya Raymond. So ayan, shoutout sa buong GBI 84 dyan sa Kawayan. Mabuhay po kayong lahat.
Ayan po mga kababayan, no? At ito na po mga kababayan ang service namin, no? Naka-ready na. At meron kaming dalang bigas mga kababayan, no? Ayan po, at meron din ditong laman mga kababayan. Ayan. Mainit po ngayon mga kababayan. Grabe, sobrang init, oh. Kita niyo po mga kababayan, no? Sobrang init. Kaya samahan niyo po kami mga kababayan sa aming pag-scout.
Apat na eh?
Gasolina muna kami mga kababayan. Si Kuya Raymond.
Bili apat din.
At yung bigas dala namin. Ayan po si Sir Bonnie, oh. Mainit na panahon, mainit na araw. Tuloy ang paglingap sa ating mga kababayan na nangangailangan po mga kababayan. Samahan niyo po kami mga kababayan, no?
Dito. Pagkita dito? Ha? Bako. Ano ka sa bako? Layo, layo, sa kong balay? Ato nito. Ah, mapalit pa ka ng tabakan mo? Ada ng labok dito. Amo na siya, bugas? Tagaan ta bugas. Oo, ito. Saan ka namon dito?
Ayan po mga kababayan, no, bumili siya ng tabako mga kababayan, at pagkatapos niyang pagbili ng tabako ay pupunta kami sa bahay niya mga kababayan at titingnan ang kanilang sitwasyon kung anong meron doon mga kababayan, no. Samahan niyo po kami mga kababayan. Din tay. Layo na imong balay tay. Ano pangalan mo tay? Ano pangalan mo?
Unyot.
Unyot? Ato to tay. Ato. Ta. Ta.
Sakay.
Ayan po mga kababayan, no, sinakay na namin si Tatay Unyot mga kababayan, dahil bumili siya dito, bumaba siya dito sa may tindahan mga kababayan, na galing siya sa bundok. Bumaba siya, bumili siya ng tabako at papel at timing, nadaanan namin siya at kinausap at wala naman siyang bigas po mga kababayan. Ito ay pupunta namin yung bahay niya para po ay tingnan niya ang kanilang sitwasyon po mga kababayan. Ayan po sa tayo sakay na oh. Ah! <laughs> Bilin talaga niya itong motor de. Eh, layo gitu, layo ang balay nila.
Ako pa sa ako pa Ako pa ah.
Ha? Ano magdala?
Oh, kumuloy kita niyo.
Tara, so na to. Ram, diyan ka muna, Ram, ha?
Oh, dito lang ako. Ayan po mga kabayan, no? Papunta sila dito sa bahay ni tatay mga kabayan. Aakyat sila sa bundok. Ayun, dala-dala na yung bigas mga kabayan, no? At iwan lang po ako mga kabayan dahil po ay iniwan naming motor, baka po ay mawala. Dito lang po ako mga kabayan, no? Sila lang ni Sir Bonnie Salazar po ang pupunta at si Kuya Raymond po mga kabayan. Sige, kunin ko lang dyan. Samahan niyo po kami mga kabayan. Grabe, sobrang init po ng panahon. Buti nakita namin si tatay mga kabayan naglalakad. Ayan na po mga kabayan, no? Paakyat na sila para po ay matingnan ang kalagayan ni Tatay Unyot mga kabayan. Dito na ako.
At nakarating kami dito sa lugar na ito, sa bukid na po ito mga kababayan. Talagang naano ako dito, no? Namangha ako dito mga kababayan kasi siya lang mag-isa dito nakatira sa bukid o parang kuweba mga kababayan. Nakaraan ay dito daw siya nakatira. Ito, yung butas na yan, yan yung kanyang mga gamit po mga kababayan, no? Ipapakita ko po muna sa inyo. Yan, marami sa mga gamit dito. Matagal daw siyang tumira po dito mga kababayan, no? Ito po yung taong nakatira sa bato, no? Taong nakatira sa bato at ngayon ay lumipat siya dito sa malaking kahoy po mga kabayan. Ito yung kahoy na ano, baliti po mga kabayan, no? Magtabi-tabi tayo dito at si Bro Bonnie Salazar, ang founder po ng Guardian, umuna na po, no? Nandun sa taas ngayon. Susunod tayo ngayon doon para maipakita din po sa inyo ano ba ang kanyang tunay na kalagayan mga kabayan, no? Ito po ay ang part po ito ng Barangay Maricalum. Mga kababayan, magtabi-tabi muna tayo dito kasi nga ito yung pinakadaan na papunta po dito sa bahay po niya. Tabi-tabi. Yeah. Paakyat tayo dito. Ito yung dinadaanan ni tatay. At ito yung malaking kahoy po mga kababayan na pwede pang maglagay ng papag doon sa taas, oh. No?
Ayan, ito na si Tatay Ernesto, no? Siya yung nakatira dito at nandito na rin si Bro Boni, no? Umakyat siya dito kanina para makita po ang sitwasyon ni Tatay at ito ang bahay ni Tatay na nasa taas po ng kahoy. Nasa bangin. Tatay Ernesto, kamusta po? Kamusta ang pangabuhi ni mo dire? Okay ra yung pangabuhi mo dire? Okay.
Okay lang siya po na mga kahoy lang to para ano makakwarta man ta. Na,
Nangunguha daw siya ng kahoy para magkapera siya. Yung kahoy na panggatong? Okay.
Mga buhay man kung nara order.
Oh, maayaw pala, maganda, no? Meron kang hanap buhay. At dinala namin sa ng bigas, mga kabayan. Ito, hindi ka pinapasok ng kung ano dyan o aswang? Wala mang aswang dito. Matanong ko lang, tay. Ito, tay, marami kang mga nakabalot sa katawan mo. Ano ini?
Ano?
Oh,
Jacket. Lima.
limang jacket. Ilang damit ang suot mo?
Mga ano, basura.
Mga basura.
Tangtangon naman eh kung matapos ni. Ang ano, ang ordinasya sa tigulang.
Ah, utos ng matanda sa'yo.
Oo.
Bakit inutos ng matanda sa'yo na magsuot ka ng
Gi ano lang, giagwanta ko lang, pang tangkil-tangkil lang ano.
tiniis mo lang?
Hmm?
Ay, si.
May mission pala si tatay.
Ibig sabihin, may mission ka na binigay yung matanda sa'yo?
Oo, ano bala, nang gina silihan ta labo.
Ha?
I ano bala, labo ta.
Mga kababayan, no, meron kaming na-scout ngayong araw po, mainit na panahon, mainit na araw. Pakishare lang po aming video po mga kababayan, no, sa aming na-scout. Ay malaking tulong na po mga kababayan ang pag-share nyo ng aming video po mga kababayan, no. Maraming salamat po sa inyo mga kababayan, no, ang pag-share po ng aming video upang makita din sa ating mga kababayan na makashare din sila ng blessing. Kahit maliit po ay napakalaking tulong yun mga kababayan para sa ating mga kababayan na sobrang hirap at nangangailangan talaga ng tulong po mga kababayan, no. Maraming maraming salamat sa mga sponsor ni Kuya Raymond, no, na haway na marami pang blessing na darating sa inyo para po ay marami pa kayong matulungan po mga kababayan, no. Pakishare lang po mga kababayan. God bless, God bless po sa inyo lahat.